Wala pa to sila.
Asa?
Ano, maganahan.
Oh. Tanga tungtong na hinay sa tingsit.
Tara. So, yun guys. Uh, since wala pa namang pedicab, pupunta na kami doon sa may waiting shade, waiting area. And of course, so maghahanap pa kami kung saan kaming tindahan maka hanap ng magustuhan ni inay na damit. Kasi kaya, kaya pinasama ko siya kasi pag ako lang ang bibili, baka hindi niya magustuhan. Baka malaki, baka maliit, baka masikip, baka maluwag, ganun. So it's better na mauban na lang siya sa bayan para, uh, 'di ba, masukat niya, para alam niya ang kung ano ang gusto niya, kung anong fit para sa kanya. So yung alaga kong asong si Wayway ay nandyan pa rin sa aking likuran. Yes. And ah, sobrang init talaga guys. Buti na lang at nakapag-sunblock tayo. Charot! <laughs> Ah. Malapit na kami sa highway. Diyan kami maghihintay ng masasakyan. Oo, di bars. Ah, super init. So, andito na yung kalsada guys. Di ba? So, maghintay kami dito ng tricycle. Ayan. So, doon kami galing sa loob. O, di ba? Ang ganda. Sana makasakay na kami ng pedicab. Guess may nagta-tractor doon. Oh. Kasi ano na naman ngayon, malapit na ang tanim. Magtatanim na naman sila. Pero yung dito na area, yung hindi pa nila, hindi pa naararo, hindi pa nalinis. Yung dito naman na side, iyan na, nakaano na sila na tractor na. Yan, malinis na dito banda. Bongga.